Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang mas humina nga daw po ang Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating sunod na pag-uusapan ngayon ang sinabi ni Rudy Gobert sa Los Angeles Lakers matapos ang kanilang laro ngayong araw. Simula nga mga katrops, na makuha ng Minnesota Timberwolves si Julius Randle sa pamamagitan ng isang trade mula sa New York Knicks ng nagdaang offseason ay marami na nga sa kanilang nga fans ang natuwa gayong mas pina-improve nga nila ngayon ang kanilang bagong super team na siyang magagamit nila para makapasok na sila sa NBA Finals. Ngunit nagkaroon nga ng malaking akala ang buong kupunan ng Timberwolves dahil imbes nga na mapalakas ni Randle ang kanilang lineup ay mas pinahina pa nga niya ito matapos ang kanyang nakakahiyang performance sa pagkatalo nila laban sa Los Angeles Lakers. Sa katunayan, parating nga siyang na-out-rebound at na-out-hustle sa kanilang laro dahil sa napakababang effort at enerhiya na ipinapakita nito. Kaya nagsisisi na nga po ngayon ang ilang nga fans ng Wolves sa pag-trade nila kay Karl Anthony Towns kapalit ni Julius Randle since dahil nga sa ginawa nilang ito ay bumagsak na nga ang kanilang front court. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa sinabi ni Rudy Gobert sa Los Angeles Lakers matapos ang kanilang laro ngayong araw. Pagkatapos nga mga katrops, na makuha ni JJ Redick ang kanyang unang panalo sa Los Angeles Lakers bilang head coach ay marami na nga sa kanyang nga players ang natuwa sa katunayan, nagkaroon pa nga sila dito ng water bottle celebration para i-celebrate ang kanyang unang panalo. Maliban rin nga dyan ay marami rin naman nga sa mga fans at analysts ang natuwa kay Redick gayong simula nga nang hawakan niya ang Lakers ay napakalaki na nga ng kanilang pinagbago ng performance ng kanilang mga manlalaro. Maging ang sentro nga ng Minnesota Timberwolves nga na si Rudy Gobert ay hindi na rin naman napigilan ang kanyang sarili na purihin ang ipinakitang laro ng buong kupunan ng Lakers. Sobrang ganda nga daw po ng mga ginagawa nitong play sa kanilang naging laro malayong malayo sa Minnesota Timberwolves na masyado nga daw pong nagkalat sa kanilang laban ngayong araw matapos humina ng husto ang kanilang opensa at depensa na kailangan nilang ayusin sa kanilang mga susunod na laro. And speaking of Rudy Gobert mga katrops, ilang beses na rin naman nga itong pinaglaruan ng Lakers matapos itong dakdakan ng dalawang beses ni Rui Hachimura at supalpalin ito ni Anthony Davis.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.